Good morning guys! Pasok tayo ngayon pero hindi tayo mag-bike. Try natin mag-commute. So, tingnan natin kung traffic ba. Mabilis ba makapasok o hindi. Oh, may makulit na bata! Hello! Ito, palabas na tayo ng bahay. Tayo tayong tricycle. Tricycle. Diretso tayo G-Liner. Sa may sakayan ng bus sa may Villa. Tara! So, dito na tayo sa G-Liner, sa may Villa. Sakay na tayo ng bus. Sakto ngayon, alas nuwebe. Ganitong oras din ako umaalis eh. Pero pag nakabike ako, dumarating ako doon. Mga nine thirty, nine forty nandun ako. Tingnan natin kung nag-bus tayo. Nakasakay na tayo. So, tingnan natin kung traffic pa yung daan o hindi. Yung terminal nila, ang daming bus eh. So, check natin kung anong oras tayo makakarating sa destinasyon natin. Ito na. Umalis na tayo. So, kakaalis lang ng bus. Saktong nine oh five, umalis yung bus natin. Ay, hindi ako makakuha ng magandang shot dito kasi ako sa hulihan ng bus eh. Eh, pero ano to, pa S M Taytay. Punta tayo dun, S M Taytay. Try kong lumipat dito sa kabilang upuan mamaya para mas makuha natin na maayos. Ito, nakalipat na tayo. So, dito na tayo sa may N C B A. Maluwag naman yung daan. As of now, walang traffic. Doon sa huling vlog ko, ito yung traffic na dinaanan natin eh. Pero ngayon, mukhang traffic din. Pero hindi ganun ka-traffic. Medyo lang. Natin kung hanggang saan to. Dating dito, medyo mabagal na. Usad. Sana hindi tayo malate. <laughs> Under pagong na.
Ito ngayon, ito lang yung sakay ng bus, ilan-ilan lang kami. Ah, hindi naman napupuno yung bus na yun eh, fifty percent lang ng pasahero yung pwede nila isakay. So, wala pa tong kalahati. Hanggang dito sa likod. Ayan. Ayan, N C B A yan. Nasa likod natin. Kita, traffic na. Dikit-dikit na yung mga sasakyan. Ayan. So, kung nagbabike ka, hindi mo mararanasan to kasi pwede kang sumingit. Yung kaibahan. Tsaka mas masarap kasi pag nakabike ka, pinagpapawisan ka. Nalalabas mo yung mga bad cholesterol ng katawan mo. Then nakakapag-exercise ka pa. Ngayon, nag-try lang tayo mag-commute para mapakita din natin yung pinagkaiba pag nagbabike ka or nagko-commute ka. Kung gaano ba ka-hassle mag-commute ngayon. Lalo na ngayon, hindi lahat ng sasakyan pwedeng punuan. So ayun, kitang-kita, ang traffic pa rin. Dito pala ako sa may Puregold. Taytay, ang layo ko pa. Ano oras na? nine ten na. Hmm, nakatapos din sa traffic. Approaching na tayo dito sa may ano, ah, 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 Tiangge. Ayan. Tiangge ng Taytay. Sa mga gustong mamili, ayan, bukas siya. Open na. Halos lahat na bukas na dyan. Pero alam ko, hanggang seven lang yan eh. Kaya agahan nyo pag mamimili kayo. Ayan. Dun sa loob nun. Kasi ito, ayan yung papuntang bayan. Yan yung routine ko lagi pagka pumapasok. Dyan ako dumadaan. Ikot dyan sa circle, tas pasok dyan. Kaliwa dyan sa may Jollibee. Diretso niyan Cainta. Ayos yung bike ni Kuya, oh. Oh. Actually, ang dami ko rin nakikita ngayon nagbabike. Mga bike to work din. Papasok. Nakakaingit tuloy sila tignan. <laughs> Pero bukas magbabike na ulit tayo. Talaga nag-try lang tayo ngayon eh. Para makita natin tong kalye kung ano bang itsura pag hindi ka nagbabike. Tsaka kung malilate ka ba pag nag-commute ka. Tingnan natin, para eksperimento lang tong ginawa natin. Ayan, dami nagbabike. Sa pa, ano na tayo, S M Taytay. Malapit na. Next noon, tikling na tayo. Dito medyo maluwag na yung daan. Hindi ka na mahahassle. Dami nagbabike papuntang ano, Morong, Baras, Tanay. Nakakasalubong natin, oh. Ayan, approaching na tayo sa ano, Taytay S M.
Yan, dito na tayo ngayon, Tikling. Punta na tayo sa may ano, uh, circle ng Tikling, malapit na. Hanggang dito, oh, simula doon sa Tiangge ng Taytay hanggang dito sa Tikling, as of now, maluwag. Maluwag yung daan. Dire-diretso yung biyahe. Walang traffic. Ihinto lang yung bus pagka may bababa, may sasakay. Tulad niya, may bumaba. Ayan, ganyan lang yung hintuan niya. Pero yung traffic na talaga maraming sasakyan, hindi. Wala. Uh, maluwag talaga. Tapos hindi pa rin, ganito pa rin kakaunti yung sakay ng bus. Hindi pa rin siya napupuno. Pero dati nung normal talagang grabe, Tikling pa lang tayuan na talaga dito. Punong-puno na. Pero ngayon tingnan nyo. Ganda sa tabi ko, likod, wala pa rin sakay. Ayan, dito na tayo circle ng Tikling. Dati ang traffic dito eh, nung meron pa tong ano, stoplight. Buti nga tinanggal. Ayan, dire-diretso na yung ikot ng traffic ngayon. So ito, extension na to ng Ortigas. Pag dire-diretso na ito, papasig na. Malapit-lapit na rin tayo sa pupuntahan natin. Sa papasukan ko pala, pupuntahan. <laughs> So yun. Yun, simula Tikling hanggang dito sa Saint Joseph Valley Gold, maluwag. Wala rin traffic. Dire-diretso rin yung biyahe. Approaching na tayo sa Valley Gold. Dito may stoplight kaya medyo magkakaroon ng pagbagal sa andar ng trapiko. Wow, parang announcer. <laughs> Ayan. So ito, dumami na yung sakay ng bus, napuno na. Ang dami na sumakay kanina sa may bandang Tikling. Ito na tayo, Valley Gold sa may McDonald. Wala Valley Gold pagdating natin dito sa may Don Mariano, medyo traffic na. Malapit na to sa junction dito, simula na yung traffic. nine thirty-seven na. Alas diyes yung time in natin. Mukhang malilate tayo. Tukod na yung mga sasakyan na nagalawan. Pero sana hindi pa rin tayo malate. Sana dito lang yan. Ito na, approaching na tayo ng ano, junction. Simula Don Mariano hanggang dito, Usad Pagong. Sobrang bagal. nine thirty-seven kanina, ngayon nine fifty na. So ten minutes na lang. Mm.
Konting kembot na lang, malapit na tayo. Pagtawid na sa junction, malapit-lapit na, mga five hundred meters na lang. Ito, stoplight. Kaya traffic. Dito, patawid na tayo ng intersection ng ano, junction, pa Santa Lucia, Ortigas. Ayan. Ayun, papasok ng bayan ng Taytay. Dito tayo, diretso lang tayo dito. Puntang S M East. Tapos doon tayo bababa. Dito, maluwag na. Doon lang talaga madalas nagkaka-traffic eh, pagdating sa may intersection dahil sa stoplight. Approaching na tayo, Robinson Cainta. Diretso na yung biyahe. So, tatayo na tayo. Kasi bababa na tayo banda rito sa may S M East. Ayan, kitang-kita na. Tara, tayo na tayo. Tara, tayo na tayo. S M na, baba na tayo. Kaya S M East lang.
S M S, S M S.
Ayun, nakababa na tayo. Hindi naman tayo late. Actually, ano pa lang, nine fifty-five. So, napabilis tayo paglagpas ng junction. Mabilis na. Pero ganun din kasi pipila ka pa sa R D U, so makakapasok ka pasado alas diyes na rin. Late ka pa rin sa tagal. Ang dami ng Christmas light. Mamaya, hanggang sa ano, pasok tayo. Hi, Madge! <laughs> Oop, haba ng pila. Ayan, lahat ng pumapasok. Kaya na yung maubos bago kayo makapasok sa loob. Eto na, pipila na tayo para makapasok sa loob. So, diba? Mas maganda talaga magbike ka na lang kasi hawak mo yung oras mo, hindi ka malilate. Unlike pagka nagko-commute ka, late ka talaga. Dahil di mo, oh, di naman pwede sumingit yung mga bus, di ba? Tara.
thirty-five point
Ito na tayo sa loob. Dire-diretso, pataas. Tayo, papasukan natin.
Mga gustong bumili ng alcohol dyan, eh, no? May tinda sila, oh. Lakad na tayo. Mga pala kay Amay, na yung boses ngayon, naka-microphone lang ako. Sa mga mata ko dyan, mahilig kumain. May all for you dito, punta na kayo. Punta na rin kayo dito, bili kayo ng cellphone. So paano mga kaswabe? Nandito na lang, late na ako eh. Mag-iinom.